Ayan. Nakaupo na tayo. Shoutout muna kayo sa Pilipinas.
Saan ba? Philippines. Mabuhay.
Welcome back, Japan. Almost 10, 14 years.
Arriba na naman kami.
Oh, yan.
Bukas, lagari uli. Ubos na yung
Pinaghirapan.
<laughs> Inubos ng 2 linggo.
Ayan. Tapos,
Tapos, nag-ano kami. Pero nakita ni Ching yung bahay ni Sacho.
Hindi pa.
Tingnan mo sa video na. Doon nga sana kami matutulog. Eh, sabi ko, paano si Tubis? Eh, siyempre, ni ano. Tanda na. Bukas kaya yan?
Hindi pala 24 hours yung
Ha? Sabi mo?
Maliit pa to, malaki pa din sila. Katapat ng family
24 hours, bakit nagsara?
Oo. Parang, ano yan, parang Lawson.
Ang sarap doon. Bumili ako ng milk tea. Na frap dun sa size na mga ano, photo booth.
Dito sa Japan, hindi basta-basta tumatawid yung mga tao, may disiplina. Hindi kagaya ng ibang bansa. Alam niyo na kung anong bansa. Kahit may nakalagay na jaywalking, tumawid pa rin. Tingin ka sa kanan, sa kaliwa, wala. Wala. Hindi pa rin tumatawid. Dito may mga disiplina. Ayun, walang disiplina yun. No? Ayan. Lalabas kami, bibili kami ng ano. May inom. Naghanap kami ng Ulo. Uy, nakakamiss yung Japan.